Hi mga kamekanika, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Sana nasa mabuting kalagayan kayo, lalo na po sa ating mga OFW dyan. Mag-iingat po kayo palagi. Ngayon po pala gagawin ko ang aking motor. Lilinisan ko po yung carburetor niya. Tapos po, papalitan ko din po yung lining tsaka baka i-magic lowered ko po ulit siya. So mga kamekanik, samahan niyo ako sa paggagawa natin. So, yun lang. So mga kamekanika, ito na po pala yung motor ko. Bale, dito na lang po ako magagawa sa bahay kasi po may gawa din po sa shop. So, tatanggalin ko muna po itong side cover niya po. So mga kamekanik, na baklas ko na po itong carburetor niya dito sa ating motor. Bali, lilinisin ko naman po ito. So tatanggalin natin itong Phillips screw na to para malinis natin po yung mga jettings niya. So mga kamekanika, igaganito ko na lang po yung camera po para makita nyo po kung paano ko po nililinis tong carburetor. So, bali mga kamekanika, alisin muna po natin itong dalawang Phillips.
Yan po, bali ito po. Ito po yung floater niya. Tapos ito po yung jettings niya. So, ang lilinisin din po natin ito, at tatanggalin po natin itong jettings niya. Kaya po pala, nilinis ko na rin siya kasi po kinakapos na rin po. I mean po, na-stuck din po kasi to. Hindi ko po siya nagamit kasi po halos naging na busy po kami noon. At wala rin pong pasok, kaya po hindi ko siya minsan nagagamit. Minsan po kasi pinang-school service ko po ito. Ingat lang din po pala sa pagtatanggal nitong jettings. Baka kasi po baka po dumaples, delikado po. Baka sa palad niyo po dumaretso. Kasi po naranasan ko po yun na ganun po yung nangyari. So, lilinisin lang po muna natin to. So wala tayong hangin ngayon, wala tayong compressor po kasi nandito tayo sa bahay. Bale, ang gagamitin ko po pala ang panlinis sa jettings eh, try nyo po maghanap ng mga wire na ganito. Hindi po kasi siya masyadong kita. Basta yung manipis na wire lang po. Nakakasya dito sa butas ng ating jettings para po kahit wala kayong hangin, eh magagamit nyo pa rin po. I mean, magagawa nyo pa rin po, malilinis nyo pa rin po. Pero mas mabisa din po kasi yung ganyan kasi po linis na linis po talaga yung loob niya. Babrushin ko lang naman po ito. Linisan din natin yung labas kasi po para malinis na rin po. Wala rin naman po masyadong dumi tong ano. Wala po siyang, yung parang namumuo po na kulay puti. Hindi naman po kasi sobrang na-stuck ito. At kaya rin po na-stuck kasi po hindi ko po siya nagasan. Ganun po. Kaya halos ilang linggo din pong hindi ko siya nagamit.
Ayaw na nang matanggal, mga ka-mechanic, yung ibang itim. So, baka nag-stain na siya. Kaya hindi po matanggal. Alright, next naman po, ito naman po ang ating lilinisin. Ito po pala, itong side na to, medyo madali lang din naman po siya linisin. Kasi po, wala siya ganun pasikot-sikot. Bale, ito na po yung pinaka-jettings. Susuksukan po natin siya ng itong wire na to. So, itry ko po kung makikita nyo sa camera. Ayan po. Itong isa po, wala na siyang butas. Dapat po kasi may konting butas. Wait lang. Bale, parang wala na po pala talagang butas. So, ayan po.
So mga kamekanika, yan po, kung makikita niyo po, nagkaroon na siya ng butas. Ayan po. Katulad po kanina, wala po. Bale, ayan po, nagkaroon na siya. Kasi po, nalinis na po natin. Bale, itong isa naman po. Ito din po, tulad po nito, wala rin po siyang butas. Or baka naanuhan din po siya ng gas. Ito po, maliit lang po yung butas niya. Napupunuan din po kasi ito ng dumi. Kaya po, minsan nababarahan din po. Lalo na po pag yung gas madumi, ganito po kadalasan ang nangyayari. Nag-i-stuck po dito. Ayan. So ayan na mga kamekanika. Ito po. Ayan. Nagkabutas na rin po siya. Ayan. Lang, po-focus po natin. Ayaw po kasi mag-focus. Ayan. Ayan po. Nagkaroon na po siya ng butas. So, pagtapos naman na po natin malinis to, pwede naman na po natin siyang ibalik. Kasi since po, nalinis na rin po natin. Kasi po, ito po talaga yung mahalagang malinis sa carburetor po. Kasi po, ito talaga yung mismong nililinis. Kaya po, binabaklas natin ang carburetor.
So mga kamekanika, nagawa naman na po natin siya. Bali, kakabit ko naman na po ulit siya dito. So, papakita ko na lang po sa inyo kung paano ko po siya ikakabit. So mga kamekanika, nakabit na po natin ang ating carburetor po. So, papaandarin naman na po natin siya. So mga kamekanik, since natapos na po natin siyang gawin, papaandarin naman na po natin siya.
So yun mga kamekanika, naayos naman po natin siya. All goods naman na po. Umayos po yung pag-andar niya. Nung nakaraan po kasi humahagok po siya. Bale hindi ko po siya agad nagawa nun kasi po may exam po kami nun. Bale, na-busy po ako nun sa school. So yun lang mga kamekanika. Maraming maraming salamat po sa panonood. Maraming maraming salamat sa inyo dahil nakakamit tayo ng 40K subscriber. Ayun lang po mga kamekanika. Paalam po!